Hi guys, alam nyo guys, may i-share po ako sa inyo. Epektibo talaga yung pagpe-prayer. Kasi yung, alam nyo, yung naranasan ko yung ano, yung si Mia, nilagnat siya ano, sa Sabado. Kasi yung sa Sabado, sa umaga, sabi ko kay Mia ay di, sa Biyernes pala, sabi ko kay Mia na magsisimba tayo, Mia, bukas. Sabi niya, oo. Tapos, hindi ko naman namalayan yung ano, pagising ko, masama yung pakiramdam, yung ano, yung parang mabigat yung katawan ko. Tapos, kaya nga, nagsumba ako. Tapos, ano, sabi ko kay Mia, hindi lang tayo muna magsimba, Mia, kasi ano, masama yung pakiramdam ko. Tapos, pagtapos na ano, paghapon, pumunta kami sa GT. Pag gabi, mga 6 o'clock, parang ano siya, parang mainit konti. Tapos sabi ko, uwi na lang kami, sabi ko kay Carlo, uwi na lang kami dito sa Esperanza kasi parang nilagnat, parang mainit talaga si Mia. Ay, pinahilot ko pala. Pagtapos sa hilot, umuwi kami kasi masama talaga pakiramdam niya na parang ang ano, tamlay niya, tapos ang init, tapos umuwi kami dito. Pag uwi namin, pinainom ko na siya ng gamot. Ang sobrang init, tapos hindi talaga na ano, hindi siya na pinapawisan, hindi tumalab yung gamot. Tapos ano, kinabukasan, bumili ako ng ibang gamot. Hindi din tumalab hanggang ano, hanggang maghapon, hindi talaga kahapon ba. Hindi talaga tumalab, parang hindi siya na pinapawisan. Nag-ano ako na parang nalungkot ako, nagtaka ako bakit ganon. Tapos hindi naman siguro sa ano niya, yung sa ubo, kasi yung ubo niya pawala na kasi eh, pawala na, yung malambot na pawala na. Tapos wala naman siyang sinisipon. To ibang ano ko, baka na ano siya, hindi ko alam, hindi ko masabi kung ano na, anong sakit niya. Tapos kagabi hindi siya pinapawisan. Tapos nagtaka na ako, parang sabi ko sa kagabi na, sabi ko kay Carlo kagabi na, sa asawa ko, sabi ko, pa-check up natin bukas. Uwi ka dito mga 8. Hindi man siya umuwi. Tapos sabi ko, pa-check up ko talaga to kasi baka anong nangyari kay Mia. Tapos sabi niya, ay kumakain pala kami ng umagahan. Pagkain namin, sabi ko kay Mia na, Mia, natulog na naman siya uli. Sabi ko, mag-pray tayo, Mia. Tapos nagbasa kami ng ano, ng teksto. Ito ang binasa namin. Yung nagpe-pray kami, nagpray din siya. Nagpray ako para sa kanya, nagpray din siya para sa kanya. Ang binasa namin, yung ito. Inipit ko sa Bible, inipit ko dito sa Bible. Ito. <clears throat> Kasi nagtabi-tabi siya na sa Bible. Ang Bible tinabi niya.
Tapos ngayon, ang binasa ko, sabi ko, Psalm 103 verse 5. Lord, sabi ko, "Lord, renew my energy with when I feel." Yan ang binasa ko. Tapos, natulog si Mia. Tapos, umiiyak ako kasi sobrang init talaga niya. Tapos, habang emosyonal ako, nasa gilid ako sa kanya, nag-isip ako anong gagawin. Pa-check up ko siya. Tapos, ang lakas naman ng ulan, hindi kami makaalis-alis, sobrang lakas ng ulan. Tapos, ano, bukso-bukso yung ulan. Ang ginagawa ko, nagpi-pray ako, sabi ko, sana naman, Lord, bigyan mo naman yung anak ko ng angel. Tapos, ano, yung pagalingin mo naman siya kasi gusto na siya mag-aral bukas, gusto siya pumasok. So, habang nag-ano ako, umiiyak ako, grabe, may video ako umiiyak, pero hindi ko nag-post kasi kakahiya. Tapos yun, sabi ko, totoo pala, no, pag manghingi tayo ni God ng ano, tulong, ano, sasagutin talaga niya. Kasi ano, yung kanina nagpe-pray ako, yung teksto yan ang binasa ko. Tapos paglingon ko kay Mia, paglingon, yung ano ko yung ano dito niya, no, pinapawisan na siya, sobrang, sobrang saya ko. Tapos napaiyak talaga ako sa saya ko. Sabi ko, "Thank you Lord, thank you Lord." Yung ano na si Mia, yung ano, tumalab na yung gamot. Thank you Lord. Sabi ko, Lord, na, ano, i-touch mo siya. Tapos, ano, yung taihupan ba nga para mawala yung sakit niya. Kasi sino naman na hindi mag-worry na walang ano, di nagpawis. Kahapon, kagabi, hindi talaga nagpawis. Kaya siyempre, ano ako, nag-alala ako ano nangyari. Iba na mga ano ko. Nawala na.